Problema na nila yan, kuya. Bakit hingi ba sila ng tulong sa'yo? Shout out sa'yo, Ma'am Delen Torres. Balikan kita. Ito pa. User, peke ang account, naka-private, may ginagawa itong kalokohan din eh. Anyway, hindi naman sila nanghingi sa'yo, di ba? Bakit mo ba piano problema mo? Ano daw? Piano? Pati chat, mali-mali. O, sige, sagutin po natin yung mga concern nila. Kasi uh, nag-react sila regarding dun sa ginawa kong uh, content regarding sa mga hilig sa mga itik, yung mga nagpapabuntis sa mga itik. Okay? So, sasagutin natin, no? Bigyan ko rin ng uh, reaction yung mga content, uh, yung mga comment nila. Siyempre, para mas maintindihan natin. Okay? Doon sa content ko, sa mga hilig sa mga itik, okay? Ito mga ganitong mindset, ito, ito shout out sa Ma'am Delen Torres ha, sana nga wala kang karelasyon na itik or hindi mangyari sa'yo na maburot yung tiyan mo, okay? Ganito yung mindset nila. Bakit ba pag tayo gumagawa ng ganitong content, nagbibigay ng concern, uh, paalala, awareness, ang dami nagrereklamo, ano bang pakialaman natin? Ano bang pakialam natin sa buhay? Kung, kung re-replyan ko, oo nga naman, ano mga pakialam ko sa inyo? Wala naman tayong pakialam sa mabawat isa sa ating O F W. Okay, magbibigay ako ng senaryo. Board na wala tayong pakialam. Okay? Yung board na wala tayong pakialam. Ganito. Meron tayong mga kapwa kasambahay, okay? Inabuso ng amo, sinasaktan. Alam niyo yon. Ngayon, walang mahingian ng tulong, hindi siya makatawag. Alam, alam mo ba ang ginawa? Naggumawa ng video sa social media kung saan saan. Ngayon, nakarating ngayon. Okay? Ginawa niya sa, in-upload niya sa ganito, sa ganito, sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. In-upload niya. Ngayon, nakita ng mga kapwa nating O F W, anong ginagawa? Shinare nila ngayon. Tinag nila si Sir Raffy Tulfo. Tinag nila si Sir Arnel. Yung gobyerno natin, owwa. Okay? Yung embassy, tinag nila. Ngayon, ito, tanong, tanong ko sa inyo, Ma'am Delen Torres at saka itong user fake account. Kung wala kaming pakialam, kung wala silang pakialam, ano pa silbi gumawa kayo ng content? Hingi na kayo ng tulong sa gobyerno. Di ba? To spread. Nahingi ka ng tulong. So sa pamamagitan ng mga kapwa nating O F W nasa social media, tinatag nila, tinatawagan nila yung gobyerno. Doon pa lang may pakialam na kami, may pakialam na tayong mga O F W. Kasi shinare nyo eh. Kasi gusto mo makatulong din doon sa tao na hingi ng tulong, yung totoong dapat tulungan. Nagets mo? Kung ikaw may problema, Ma'am Delen Torres, at walang papansin sa'yo dyan sa video mo, walang nagko-comment, walang nag-share, ano mangyayari sa'yo? Nagets nyo? Common sense. Sana nga hindi mangyari sa inyo kasi hanggat maaari walang tutulong sa inyo. Kasi ang point ko lang dito sa mga content ko, okay, lalo na ngayon regarding dito sa awareness, doon sa last upload ko regarding sa mga itik. Guys, ito ah, Hindi lahat nakipagrelasyon sa ibang lahi, Indiano, Pakistan, Mastri, is may problema. May mga kaibigan ako, legit na legit, as in talaga, nakauwi na sila sa Pinas, mga nag-for good na, nag-asawa na. May kaibigan din ako, uh, katulong ng, ng parents ng amo ko, Pinay. Okay? Naka, nakatuluyan niya yung Mastri. Okay? Mabait, nililigawan siya mismo sa amo niya. Legit na legit. At ngayon, nag-convert as amo, ang yung babae, ngayon, asawa na, mag-asawa na. Hindi lahat, hindi lahat ng mga ibang lahi o itik is ang ang goal nila is lulukuhin lang yung mga kapwa nating Pinay. Hindi, yung iba dyan legit. Pero karamihan, ito, karamihan talagang wala, as in lulukuhin ka lang. Okay? Sabihin natin, legit kayo, okay? Nagmamahalan kayo. Wala namang masama kung makipagtsuktsakan kayo eh. Okay? Tsuktsakan kayo dyan sa kalsada, wala naman kung pakialam, wala naman kami pakialam eh. Kaya lang yung after, kung ikaw isang kasambahay, okay? Sample natin, isa kang kasambahay, may amo ka, okay? Lalabas ka ngayon, okay? Hindi na pa alam ng amo, nakipagtsuktsakan ka, nakipaggurguran ka, okay? Okay, fine, hindi ka nakakita. Paano kung naburot yung tiyan mo? Sige nga, bumunga na ngayon. O, ngayon, ano mangyayari? Tandaan nyo, lalo na dito sa Saudi, haram yan. Bawal yan makiapid sa hindi mo asawa. Nagpidos pa tayo. Alam nyo ba yung pidos? Pre-departure Orientation Seminar. Tandaan nyo lagi yan. Pangalawa, nagtatrabaho kayo dito para sa pamilya mo, asawa mo, sa anak mo, sa parents mo. Hindi ko sa eh, ginagawang tuktukan agad. Walang masama doon. Magmahal kayo, makipagrelasyon kayo. Walang masama doon. Walang problema ako doon. Lahat naman tayo nangangailangan. Di ba? Walang problema doon. Ang problema lang after. Huwag lang kayo magpapabuntis, magpapaburot. Yun yung problema. Alam nyo bakit? Pag nahuli kayo at nakulong kayo, anong mangyayari? Ano sasabihin ng mga lokal? Lokal yung mga taga rito sa Saudi, kung saan man. Grabe naman yung mga Pinay. Bakit ganun? Pumunta sa trabaho tapos makipagrelasyon ng ganyan-ganyan. Eh haram yan. Tandaan mo, wala po tayo sa Pinas. Yan point ko. Ngayon, ang mangyayari niyan, kakalat at kakalat yan. Di ba? Gagawa ko pa ng video. O, ngayon, anong dignidad ng mga Pinay natin, kapwa nating O F W? Nadadamay yung mga matitino. Di ba? Yun yung point ko dito. Spread natin yung mga awareness na maayos, malinis. Hindi po yung mga gumagawa ng kalukuhan, eh bahala kayo sa buhay nyo, gawin nyo. Nasa inyo naman yan eh. Kung ayaw nyo yung mga ganitong content, di unsubscribe nyo yung mga ganitong content. Doon kayo sa mga, alam niyo yun, meron pa akong kakwentuhan ding O F W kasambahay, tatlo sila. Yung dalawa lumalabas kasi nga may mga syayuta na ibang lahi. Eh siya hindi. O, ano nangyari nung isa? Nahuli, naburot, nabuntis, o kulong. Ngayon, ang ginawa nung isa, hingi dun sa isang matinong na katulong. Hingi, tawagan daw yung pamilya. Pati ba naman yung matino, nadamay patuloy. Hingi ng tulong ngayon, eh binigyan na ng advice na wag na gawin, pinilit pa rin. Kaya may matitigas ang ulo, sa huli ang pagsisisi.
Simple lang naman, common sense. Tandaan nyo, nag-abroad kayo para sa pamilya. Di ba? Para sa mga anak nyo, mag-ipon kayo. Di ba? Dapat maggumawa na lang kayo ng mga video na makakatulong sa buhay nyo, sa financial nyo. Di ba? Para kumita kayo. Walang masama, ulitin ko sa makipagrelasyon. Tao lang tayo, magmahal. Lalo na kung single ka naman, walang problema doon. Di ba? Ang problema, nandito pa kayo sa bansa na, ng, kung saan bansa man kayo na alam nyong bawal. Pwede naman yan, magkita na kayo sa Pilipinas, doon na kayo maggawin nyo yung dapat. Mag, makakailang burot ka pa dyan, ilang buntis ka pa dyan. Walang problema. Eh, nasa ibang bansa, kailangan nadadamay tayo, yung ibang lahi, di ba? Imbis na matulungan yung mga talagang matitino na dapat tulungan, di ba? Yung oras ng mga gobyerno natin, doon dapat nakafocus sa mga nangangailangan, yung mga inaabuso. Okay? Yung hindi napasahod, mamaya gagawa ko ng content, ilang buwan na hindi pinasahod ng amo. Okay? Sinasaktan, hindi pinakakain. Yun ang dapat tulungan ng gobyerno, hindi yung, Diyos ko, mga talan. Ay, nako. Wala akong, ano, wala akong pinipili. Ngayon, kung totoo yung sinasabi ko, eh, para sa iyo yun, tama ang tamaan, huwag kayong magalit. <laughs> Hindi ba? I-unfollow nyo para hindi kayo tatamaan lagi sa mga content. Pero ako, sa mga bagong O F W, lalo sa mga kasambahay, ano na lang, um, tuloy nyo lang yung trabaho na maayos, malinis, kumita na maayos. Huwag kayo asa sa mga ibang lahi na bigay-bigay, tapos ang kapalit, katawan mo, wag. Wag, wag. Wag nyo sirain yung buhay nyo. <laughs> Ulitin ko, walang masama makipagrelasyon, guys. So, hindi man ako kontra dyan eh. Okay, sabi nga, may nag-comment pa nga dito, eh, wag lang magpapahuli. Oo, wag lang magpapahuli talaga. Pero hanggang kailan? Okay, hanggang kailan? Wala po tayong, wala po tayong, wag po natin pakialaman yung buhay ng bawat isa. Oo. Pero paano naman yung mahingi ng tulong na dapat humingi ng tulong? Katulad ngayon, imbis na gagawa ng kalukuhan, na, narinig, na, nakita mo yung content ko, pwede mabago yung isip mo. Oo nga, wag na nga gawin. Makakatulong pa sa mga ganong tao. Pero kung ikaw is matigas na ulo, matagal na, akala mo, alam nyo yung batas dito sa bansa kung saan kayo. Akala nyo, alam na alam, porkit matagal na kayo. Huwag nyo gayahin yung ibang mga, ano, mga kasambahay, mga idol, huwag nyo gayahin yung iba. Kung may sinasabi sa inyo na makipag-relasyon ka sa ibang lahi, walang problema doon. Kailang after, after, mahuli kayo, makulong kayo, guys. Kawawa yung pamilya nyo. May nakulong na, totoo po yan. Kahit sabihin nyo po, mag-comment kayo, may nakulong na makakilala nyo. Ngayon, anti, ang problema, walang sahod. Ngayon, problema, yung amo nyo, ah, yung pamilya mo, yung anak mo, walang ipapakain. Latiguhin ka pa sa loob, i-ban ka, magiging ban ka na sa bansa. Di ba? Lahat tayo nangangailangan. Kailang umalis tayo sa abroad, umalis tayo sa Pinas para sa pamilya. Yun lang naman yung payo ko sa inyo. Pero yung mga negative mga basher diyan, bahala kayo sa buhay nyo. Wala akong pakialam. Pero one day, pag manangyari sa inyo yan, wag na wag kang humingi ng mga, wag kang gagawa ng video para hingi ka ng tulong, para iparating kay Sir Raffy Tulfo sa gobyerno, hingi ka ng tulong kasi naburot yung tiyan mo, iniwan ka ng iyong yung kasintahan dyan na ibang lahi. Oh, wag kang magpapaburot. Sige, Tsaka ka na tsuktsakan. Ngayon, tingnan natin. Okay?